Si Rocket ay nagugutom na. Naamoy na ang kanyang
food. Teka lang, di pa luto.
Shout out dyan sa mga brother sis.
Up, dali, up.
Sa mga may alagang aso, kung gusto ng gulay, may pakulo na atay ng manok.
Pir.
Bigay niyo muna kahit paunti-unti lang. Pasensya. Amoy na amoy niya na yan eh. Tayo, wala tayong dog translation. <laughs> Ito po yung pagkain niya, inaayos pa lang. Labalagayan niya. Eh, o kaya kahit dito, hugasan ito. Para di mapanis sa loob sa ref.
Nakalagay na asukal, ilagay mo yan doon.
Ay, wag yan. Sayang yun doon sa basura, may nakita ako siguro eh. Ayan na po si Rocket, kakain na.
Pero mo na, ikaw lagaw, di pa luto kanin.
Naka-live yan, video eh. Hinarangan naman ni Butiki.
Di pa nga luto kanin, eh, ano. Gusto ng ano eh.
Ayan si Rocket kumakain ng gulay, healthy food. At tingnan natin kung siya'y magagalit pag inagaw ang pagkain at sumunod dito.
Baka bigla ang kagating.
Ilagay natin sa gilid si Rocket.
Kung saan naman lalabo ito, gabi na, hoy.
May pera yan, natural, magiinom yan.
Maghahasa ka.
Papainom yan, tungak.
Painom ka, painom mo sa iyo.
Rocket. Rocket. Hindi maistorbo si Rocket at mukhang naubos niya lahat ang food dahil may atay ng manok, kalabasa. Panoorin niyo lang sa YouTube. Lahat na may mga alagang aso, pa-shoutout dyan. Mura na kaysa dog food. Pakulo lang kayo ng atay na manok. Gulay, kalabasa, karot, at saka okra. Baguio beans, healthy na, mura pa. Paano, i-finish na ang pagkain ni Rocket. I-finish ko na rin ang akin.